Magandang araw sa iyo, mahal kong kaibigan, sa iyo na marahil ay nararamdaman ang bigat ng isang buhay na tila walang patutunguhan, isang buhay na nararamdaman mong puno ng pagtigil. Alam ko ang pakiramdam na yan. Ang pakiramdam na para kang nasa isang mahabang traffic, umaasang sa bawat segundo ay aandar ka na, pero hindi. Walang galaw. Walang pag-usad. Nandito ka ngayon, at kung ang pakiramdam na iyan ay pamilyar sa iyo, manatili ka dahil ang ibabahagi ko ay maaaring ang mismong susi na matagal mo nang hinahanap. Simulan mo sa pag-isip kung ano ang pinakamalalim mong pangarap na tila nawawalan na ng pag-asa. Napag-isipan mo na ba kung bakit sa kabila ng lahat ng iyong pagpupursige, tila wala pa ring nagbabago? Ngayon, ipapakita ko sa iyo kung bakit ang isang simpleng, ngunit makapangyarihang gawi sa loob lamang ng 7 araw ay maaaring maging simula ng iyong milagro. Marahil ay naririnig mo na ang salitang zikir o dhikr. Para sa marami, ito ay isang relihiyosong gawi lamang, isang ritual. Pero hayaan mong sabihin ko sa iyo, ito ay higit pa roon. Ito ay isang mekanismo ng pagbabago, isang spiritual na teknolohiya na kung gagamitin mo ng tama, ay makakapagpabago ng iyong buhay mula sa pagiging stagnant tungo sa pagiging puno ng agos ng mga pagpapala at mga posibilidad. Bakit zikir? At bakit 7 araw? Ito ang mga tanong na sasagutin natin, at sa pagtatapos ng pag-uusap na ito, hindi lamang magkakaroon ka ng ideya, kundi isang hakbang na magagawa mo kaagad. Ibinibigay ko sa iyo ang pangako na kung buksan mo ang iyong puso at isip sa mga sasabihin ko, magsisimulang gumalaw ang gulong ng pagbabago sa iyong buhay. Handa ka na bang tuklasin ang lihim na ito? Unang-una, kilalanin natin ang pakiramdam ng pagiging stagnant. Para itong nakakulong ka sa isang kahon. Nakikita mo ang labas, ang mga taong masaya, nagtatagumpay, umuusad, pero ikaw, hindi ka makagalaw. Maaaring ito ay sa iyong pinansyal, sa iyong relasyon, sa iyong kalusugan, o kahit sa simpleng pakiramdam ng pagkawala ng layunin. Ang sakit ng pagiging stagnant ay hindi lang mental o emosyonal. Ito ay bumabaon sa iyong kaluluwa. Naaalala ko ang isang kaibigan, si Mang Tonyo. Sa loob ng halos 10 taon, pareho pa rin ang kanyang trabaho, pareho pa rin ang kanyang kinikita. Gusto niyang magsimula ng sariling negosyo, pero lagi siyang napapangunahan ng takot, ng si paano kung hindi magtagumpay. Tuwing nakakausap ko siya, lagi niyang sinasabi, "Pare, parang nakasemento na ang buhay ko." Hindi siya masama, hindi siya tamad, sadyang nakakulong lang siya sa isang paniniwala na wala ng bago. Hindi ba't pamilyar yan? Maraming Pilipino ang nakakaranas nito. Ang pakiramdam na ginawa ka para sa isang bagay na mas malaki, pero hindi mo alam kung paano sisimulan.
Ang totoo, hindi ka nag-iisa. Ang pagiging stagnant ay isang universal na karanasan. Pero hindi ibig sabihin na doon na matatapos ang iyong kwento. Ang pinakamahalagang bagay na dapat mong maunawaan ay ito: ang pagiging stagnant ay hindi ang iyong destino, ito ay isang signal, isang tanda na kailangan mo ng ibang diskarte, ibang paraan ng pagtingin sa iyong sarili at sa iyong Maykapal. At dito, mahal kong kaibigan, pumapasok ang zikir. Bakit zikir? Ang zikir, o pag-alala sa Diyos, ay hindi lamang pagbigkas ng mga salita. Ito ay isang proseso ng pagtutok ng iyong isip, puso, at kaluluwa sa isang lumikha. Sa neurosiyensya, kapag paulit-ulit nating binabanggit ang isang bagay, lalo na kung may kasama itong damdamin at layunin, binabago nito ang ating neural pathways. Para itong isang kalsada na laging dinadaanan. Sa una, baka malubak, mahirap, pero sa paglipas ng panahon at sa paulit-ulit na pagdaan, nagiging maluwag, mas mabilis, at mas madali itong lakbayin. Ganoon din ang zikir sa ating isip. Kapag paulit-ulit mong inaalala ang Diyos, binibigkas ang kanyang pangalan, o binubulungan ang iyong pasasalamat, ikaw ay lumilikha ng isang bagong kalsada sa iyong isip. Ang kalsadang iyan ay patungo sa kapayapaan, sa pag-asa, sa pananampalataya na mayroong higit pa sa iyong kasalukuyang sitwasyon. Ang pagiging stagnant ay kadalasang bunga ng negatibong saloobin, takot, pagdududa, at kawalan ng tiwala sa iyong sarili at sa Maykapal. Ang zikir ang panlaban dyan. Sa bawat pagbanggit ng Subhanallah, Alhamdulillah, o Allahu Akbar, hindi lang ito mga salita, ito ay mga affirmations. Ito ay pagpapaalala sa iyong sarili na mayroong mas malaki kaysa sa iyong problema, na mayroong kapangyarihan na kayang baguhin ang lahat. Ang repetitive nature ng zikir ay nagpapakalma sa ating nervous system. Nagpapababa ito ng cortisol, ang stress hormone. Habang ikaw ay nagzizikir, ang iyong utak ay pumapasok sa isang estado na parang meditative, na nagpapataas ng alpha at theta brain waves. Sa estadong ito, mas bukas ang ating isip sa pagtanggap ng mga ideya, mas malakas ang ating intuition, at mas lumalalim ang ating koneksyon sa divine. Dito nagsisimula ang pagbukas ng mga pinto ng posibilidad. Pero dito nagsisimula ang tunay na milagro sa konsepto ng 7 araw. Bakit 7 araw? Sa maraming spiritual at psikolohikal na konteksto, ang 7 araw ay sapat na oras upang makabuo ng isang maliit na momentum, upang makapagsimula ng isang bagong ugali. Ito ay sapat na upang malampasan ang paunang paglaban ng ating isip at katawan. Sa 7 araw ng consistent na zikir, hindi lang ang iyong isip ang nagbabago, kundi ang iyong enerhiya mismo.
Nagsisimula kang mag-vibrate sa mas mataas na frequency. Para kang isang radio na nakatutok sa maling istasyon, puno ng static. Ang zikir ang nagtututok sa iyo sa tamang istasyon, kung saan malinaw mong maririnig ang mga mensahe ng pag-asa, ng inspirasyon, ng divine guidance. Hayaan mong ibahagi ko sa iyo ang kwento ni Aling Nena. Si Aling Nena ay isang lola na nag-aalaga ng kanyang mga apo dahil nasa abroad ang mga anak. Nagkaroon siya ng matinding karamdaman sa puso. Ang sabi ng doktor, kailangan niya ng operasyon pero wala silang pera. Araw-araw, nakita ko si Aling Nena na tila nawawalan na ng pag-asa. Ipinayo ko sa kanya na magzikir, na alalahanin ang Diyos, hindi lang para sa paggaling kundi para sa kanyang kapangyarihan na gumawa ng paraan. Sa loob ng 7 araw, araw-araw, nang hindi naubusan ng pag-asa, bumubulong si Aling Nena ng mga salitang pag-alala at pagtitiwala sa Diyos. Sa ikalimang araw, tumawag ang isang kapatid niya mula abroad na matagal na nilang hindi nakakausap. Nag-offer ng tulong pinansyal para sa operasyon niya, at higit pa roon, sinabi na pupunta siya ng Pilipinas upang alagaan siya. Ito ay isang milagro na hindi lamang nagbigay ng lunas sa kanyang sakit, kundi nagpapanumbalik din ng nawawalang ugnayan sa pamilya. Hindi ko sinasabing ganoon ang mangyayari sa iyo, pero ang punto ay mayroong kapangyarihan sa paulit-ulit na pag-alala, sa pagtitiwala, sa pagiging consistent. Hindi mo kailangan intindihin ang buong proseso, kailangan mo lang simulan. Ang pangunahing sikreto ay ito: kapag ikaw ay nagzizikir ng may buong puso, isip at kaluluwa, ikaw ay naglalabas ng isang intensyon. Nagpapadala ka ng isang signal sa universo, sa iyong Maykapal, na handa ka ng tumanggap ng pagbabago. At kapag nagawa mo iyan sa loob ng 7 magkakasunod na araw, nagsisimula kang buksan ang isang nakatagong pinto. Ang pintong iyan ay patungo sa mga oportunidad na hindi mo nakikita noon, sa mga solusyon sa problema na tila walang sagot, at sa isang pakiramdam ng kapayapaan na matagal mo nang inaasam. Ngayon, paano mo ito isasagawa? Simple lang. Sa loob ng 7 araw, pumili ka ng isang oras sa iyong araw, kahit 5 tandang bawas 10 minuto lang. Siguraduhin mo na hindi ka maaabala sa oras na yon. Umupo ka ng komportable, pumikit, at magsimulang bumulong o magsalita sa iyong puso ng mga salitang pag-alala sa Diyos. Maaari itong maging salamat sa Diyos, mahal ko po kayo, Diyos ko, kayo po ang aking pag-asa, o ang tradisyonal na, Subhanallah, Alhamdulillah, Allahu Akbar. Ang mahalaga ay ang intensyon at ang konsistensya. Gawin mo ito araw-araw.
Huwag kang mag-alala kung minsan ay lumilipad ang iyong isip, ibalik mo lang ito ng mahinahon. Sa unang araw, baka pakiramdam mo ay wala lang. Sa ikalawa, baka mainip ka. Pero sa ikatlo, ikaapat, ikalima, magsisimula kang maramdaman ang kakaibang kapayapaan. Magagawa mo ba ito kahit busy ka? Ang sagot ay, ang paglalaan ng 5-10 minuto sa iyong sarili at sa iyong koneksyon sa Maykapal ay hindi luho, ito ay isang pangangailangan. Ito ay pag-invest sa iyong sarili, sa iyong kinabukasan. Ang mga taong pinaka-busy, sila ang pinaka-nangangailangan ng ganitong gawi upang mapanatili ang kanilang kapayapaan at direksyon. Huwag mong sabihin wala kang oras, sabihin mong hindi pa ito prioridad sa iyo. At ngayon, ginagawa na natin itong prioridad. Ang iba naman ay nagsasabi, paano kung hindi ako karapat-dapat para sa mga milagro? Napakarami kong kasalanan. Dito natin binubuwag ang mga limitadong paniniwala. Ang Maykapal ay puno ng habag at pagmamahal. Hindi ka niya kinakalimutan. Ang zikir ay hindi para sa mga perpekto, ito ay para sa lahat ng may pusong naghahanap ng kanyang presensya. Sa bawat pagbanggit ng kanyang pangalan, ikaw ay lumalapit sa kanya. At ang kanyang pagmamahal ay walang kondisyon. May karapatan ka sa pagbabago, may karapatan ka sa milagro, may karapatan ka sa isang buhay na puno ng pag-asa. Ang iyong nakaraan ay hindi nagdedetermina ng iyong kinabukasan kung handa kang bumago. Ibahagi mo sa akin sa mga komento kung saan ka nanonood at kung ang mensaheng ito ay tumatagos sa iyong puso. Malaking tulong ito sa akin upang mas maunawaan ang ating pamilya dito at makalikha pa ng mas marami pang nakakapagpabagong nilalaman. Ang iyong mga karanasan at saloobin ay nagbibigay inspirasyon sa marami pang iba. Sa loob ng 7 araw na ito, mapapansin mo ang mga maliliit na pagbabago. Baka bigla kang makaramdam ng kapayapaan sa gitna ng kaguluhan. Baka may biglang ideya na pumasok sa iyong isip para sa iyong negosyo. Baka may tumawag na taong matagal mo nang hindi nakakausap. Huwag mong isantabi ang mga ito bilang simpleng coincidence. Ang mga ito ang mga signal, ang mga breadcrumbs, na nagpapakita na ang gulong ng pagbabago ay nakasimula ng umikot. Ang universo ay tumutugon sa iyong enerhiya, sa iyong intensyon, at sa iyong pananampalataya.
Ang mahalaga ay ang iyong pagtanggap sa mga pagbabagong ito, gaano man kaliit. Magsimula kang maging mapagmasid. Magkaroon ka ng Milagro Diary kung saan mo isusulat ang bawat maliit na pagbabago na iyong napansin. Ito ang magpapatibay sa iyong pananampalataya at maghihikayat sa iyong ipagpatuloy ang gawin na ito ng higit pa sa 7 araw. Tandaan, ang 7 araw ay simula lamang. Ito ang pinto, hindi ang buong bahay. Ang susi ay nasa iyong kamay. Isipin mo ito, ilang taon ka nang stagnant? Ilang taon ka nang naghihintay? Ang paglaan ng 7 araw, 5 tandang bawas 1 0 minuto bawat araw, ay isang maliit na pamumuhunan para sa isang potensyal na malaking gantimpala. Ang pinakamasamang pwedeng mangyari ay makaramdam ka ng kapayapaan. Ang pinakamahusay na pwedeng mangyari ay magsimula ang mga milagro na matagal mo nang pinapanalangin. Ang iyong potensyal ay napakalaki, higit pa sa iyong imahinasyon. Ginawa ka para sa isang layunin, para sa isang buhay na puno ng kahulugan at pag-asa. Huwag kang manatili sa kung nasaan ka kung alam mong mayroong mas magandang naghihintay para sa iyo. Ang iyong kwento ay hindi nagtatapos sa pagiging stagnant. Ang pinakamahusay na bahagi ng iyong buhay ay darating pa. Mayroon kang lahat ng kailangan mo sa iyong kalooban, kailangan mo lang itong gisingin. Ngayon, nakarating na tayo sa dulo ng ating pag-uusap, at sana ay nararamdaman mo na ang kagalakan at pag-asa na hatid ng kaalamang ito. Ang pagiging stagnant ay isang hamon, ngunit ito rin ay isang imbitasyon para sa isang mas malalim na koneksyon sa iyong Maykapal at sa iyong sarili. Ang 7 araw na zikir ay hindi isang magic potion, kundi isang disiplinadong gawi na nagbubukas ng mga pinto sa mga milagro. Sa bawat pagbanggit mo ng pangalan ng Diyos, binubuo mo ang iyong pananampalataya, pinalalakas ang iyong kalooban, at inilalabas ang iyong sarili mula sa kahon ng limitasyon. Handa ka na bang gawin ang unang hakbang na iyon? Handa ka na bang buksan ang pintong iyon? Mahal kong Diyos, o aming Maykapal, nagpapasalamat kami sa araw na ito, sa buhay na iyong kaloob, at sa bawat pagsubok na nagpapatibay sa amin. Nagpapasalamat kami sa iyong walang hanggang pagmamahal, sa iyong habag, at sa iyong walang limitasyong kapangyarihan. Ngayon, sa harap mo, inilalatag namin ang aming mga puso. Pinatatawad niyo po kami sa aming mga pagkukulang at humihingi kami ng iyong gabay.
Ang bawat isa sa amin na nakikinig ngayon, nararamdaman ang bigat ng pagiging stagnant, ang pangungulila sa pagbabago, at ang pagnanais na umusad. O aming Panginoon, gabayan mo po kami sa paggawa ng zikir, sa pag-alala sa iyong pangalan ng may buong puso at kaluluwa. Biyayaan mo po kami ng lakas na maging consistent sa loob ng 7 araw at higit pa. Buksan mo po ang mga pinto ng oportunidad na nakatago, ang mga solusyon sa mga problemang tila walang sagot. Alisin mo po sa aming isip ang lahat ng takot, pagdududa, at limitadong paniniwala na humahadlang sa aming paglago. Palakasin mo po ang aming pananampalataya na Ikaw ang pinagmulan ng lahat ng milagro. Ipakita mo po sa amin ang iyong mga tanda, gaano man kaliit, na ang iyong kapangyarihan ay gumagalaw sa aming buhay. Puspusin mo po kami ng kapayapaan na higit sa aming pang-unawa, ng pag-asa na hindi matitinag, at ng pagmamahal na nag-ugnay sa amin sa iyo at sa bawat isa. Protektahan mo po kami sa bawat panganib, gabayan kami sa bawat desisyon, at hayaan na ang aming buhay ay maging patotoo ng iyong kadakilaan. Ito ang aming panalangin sa iyong banal na pangalan. Amen. Ngayon, kung naramdaman mo na ang init ng pag-asa sa iyong puso, huwag mo itong hayaang lumamig. Kung hindi ka pa nakapag-subscribe, ay click mo na ang subscribe button at ang bell icon para lagi kang updated sa mga susunod nating video na magdadala ng inspirasyon at pagbabago sa iyong buhay. Ito ang ating pamilya at dito magkasama tayong lalago. At kung handa ka ng sumisid ng mas malalim sa mga praktikal na hakbang kung paano panatilihin ang momentum na ito, abangan mo ang susunod nating video. Ibahagi ang iyong mga saloobin at kung ano ang iyong pakiramdam matapos ang ating pag-uusap ngayon sa mga komento sa ibaba. Ang iyong kwento ay mahalaga at ang iyong paglalakbay ay nagbibigay inspirasyon. Hindi ka nag-iisa. Manatili kang may pag-asa at tandaan, ang iyong milagro ay naghihintay. Simulan mo na ang iyong 7 araw na Zikir Challenge ngayon. Magkita-kita tayo sa susunod na video.